Good morning, Pogi. Uh, lakad na! Ah, dyan. So, dito tayo ngayon sa ating holding area. So, pakikita ko muna sa inyo yung isang batch ko. Ilang piraso to? May dalawang daan to.
Oo.
Na.
Oo.
Tapos na ba ko na?
Tapos na ba ko na yan?
Ay, ubos ata gamot nito ni Aldrin. So, ayan. Padre, padre na. Tapos yung Earlybird natin, ayan o, nakatali na. Mamaya ipapasyal ko kayo sa Earlybird natin. <clears throat> Tapos yung cock, ay hayaan nyo na. Palulugunin na lang natin ulit. So, may kumuha naman ng kako. Eh, yung iba nagamit. O, ito yung ating two hundred heads. More than two hundred heads. So, bagong bakuna yung kahapon. Kaya yung iba medyo lugo. At yung iba naman, ayan o. Nako! Ayan o, butas!
Oo nga, eh, mamaya po, taas ko pag ano, ayusin ko yan eh. Ah, abot
Malayo ata edad, hindi ba? Hindi ba malayo laki? Yung huli, ha?
Lalayo. Lalayo ng laki.
Ha?
Dalawang linggo pagitan yan.
Ay, malaki pala!
Ayun yung mga yung sa una, laki na. Ari yung baba, maliliit. Kaya, kaya yung iba na sa loob, naglagay ko pa sa loob, gawa na ay, ayaw pa lumabas.
Di, dagdagan mo lang ng patukaan.
O, magdagdag ka ng patukaan. Malaki pala depression yan eh. So, yung doon sa nakakasubaybay sa akin, yung one month old and above, ay na, ibinaba, ibinaba nila.
Ah, ano sa loob, mayroon patukan sa loob.
Medyo gininaw. Gininaw ba? <laughs> Magkakasakit yan. Ibukod nyo na lang ulit. So, ika, hindi tayo makakapasok sa loob eh. Isinama pala. Isinama pala yung, ilan ba to? Ay, malaki na nga. seventy pieces daw yung, hindi natin mabidyohan ng maganda eh. seventy pieces daw yung isinama. Ay, ay sigurado, ayan yun. Maliit nga. Ba't isinama? Nako. Wala. Hindi talaga pwede nang wala tayo dito.
Oo, ayan o, meron pa sa, sa taas. I mean sa loob. Eka. Sa isang araw na lang natin to ipipicture ulit. Makapagpatuka na eh. Yung sa kabila, ayun pa yung dalawang range. Eh, malalaki na. So, sobra-sobra na naman ang manok natin. Kahit ang dami kong ibinenta. So, bagong bakuna yan. Kaya medyo... Ito yung isinama nila. Oh, mahigit one month. seventy pieces. Yan o. Hmm. <laughs> Isinama dun sa malalaki. Eh, papahiwalay ko na lang. Yan lang. Papahiwalay natin. So, yun. Nagbisita lang tayo sa mga sisiw. So, merong merong three months old, merong four months old, merong one month, merong two months old. Tapos yung early bird, nung ibinaba sa range, uh, one hundred plus. So, nung nakuha sa range, mga eighty-five, eighty-five plus. O, eh, sabihin na natin eighty o eighty-five na nga. So, kasi may, nabi, may nabiling three months, nabebenta lalaki, yung three yun, nabebenta. So, ngayon nakatali na sila. So, ayan na yung mga bagong tali natin. So, masigla na naman yung ano, madami na namang natilaok. Hmm, yan, mga bagong tali. So, yung iba, gustong bumili ng six months, five months. Eh kasi siyempre, yung may-ari ng farm or yung breeder or yung farm owner, siyempre gusto nila, eh mabebenta nila yung presyong stag nila yan. Kahit ako. Ngayon, yung bibili ng gantong age, yung iba na, nabayad talaga ng presyong stag, yung iba naman natawad. So okay lang tumawad kung madami ho yung kukuhanin. Pero kung paisa-isa lang, otso na lang din yan. Kahit sa ibang farm, kung gusto nyong bumili ng pantali na, otso na rin pe presyon sa inyo isa. O kung siyete, kung nuwebe yung sa farm ang stag, ganun na rin pe presyon sa kanila. O kung ayaw nyo naman, di maghintay kayo.
Ganun lang po yun. Eh, syempre, pantali na yan eh. Or nakatali na, or itatali pa. Syempre, yung farm owner, ganun yung gustong presyo. Ayan, oh. <clears throat> So, bagong tali lang yan, mga bata pa yan. Pero nakatali na sila, mga eighty. Minsan, one twenty ang lalaki. Ang napapatali lang, fifty. Kasi may bumibili na may bumibili. Pero ito, konti lang ang nabawas dito. Dahil ayoko nga magbenta, kalimitan lang natitira, mga breeder ang natitira. Kaya hindi ko maibenta ng eight. So, yun. Ganun po yung nangyayari. So, kung nakita nyo kahapon yung isang bulik na nanalo kahapon. So, eto, meron pa tayong isang winner na bulik. Eto, magaling na to. Ilipat mo nga ng talian. Paso yun na nga. Sa kanan mo italian. So, ito, kapatid to. Winner din ito. Yung winner kahapon, two times winner na din. Kung gusto nyong kunin o bayaran sa akin, pwede. Pero syempre, eh, may presyo talaga rin. O, eto, winner din. Ito yung mga binibreed kong bulik. O, ito, isang winner. O. Nakakakasta. Na testing na. Walang kaproblema. So, ang edad nito ay fourteen months. So, winner ito. Ayan o, kita nyo may leg ba, no? Oh. So, na naputo lang yung buntot eh. Oh, isang another bulik winner. O, kahapon may nanalo na namang winner. Nasa my day ko. Sa Randy Hebron, thirty-seven K followers. So, yan o. Eh, hahanapin ko video niya nung hindi pa siya napapalaban. So, proven and tested. Talagang proven ang mga bulik ko po. Yan yung mata niya, no. Ah? Oh.
Ayun, sira ata grass cutter.
Yo.
Pareho?
Natagas yung langis. Hindi na anda.
Pero dito, although Holy Week na, iyon, kaya parang naging dry, nabilad sa araw. Pero yung hindi pa tinatabas, oh, may sari sariwa pa. May moisture pa. So, yung bull, yung babae ng mga early bird, ando doon pa sa kabilang range. Tapos, ito yung mga puti kong itinira. So, ayan. So, yung mga gusto mag-breed, merong winner, merong hindi winner. So, mas pure yung winner, mas mahal. Compare sa breeder na presyo natin. So, ayan. Yan yung mga puti natin. Oh. Magaganda sukat. Maayos na manok. Puting-puti. Breeder po ito. Bulek, puti, pula, Boston Black, ubos. Ay, meron natin tira dito Boston Black, breeder. Yung isa, na-reserve na nung taga ano, yung tumawag sa akin nung isang gabi. Hmm, yun. Gawa ng sinil ko, yun, nabenta. <laughs> Tapos, ito naman yung, ito yung mga tinira kong pure Boston. Ito, oh, ito, oh. Oh, ito pa isa. Ito yung ginamot natin yung paa. Ayan, oh. Oh, ayan. Hindi na masakit. Hmm. Pag alis nung ano yan sa paa, yun, oh. Wala na yan. Ito yung nagkatibak. Pero okay na. Pero napakaganda manok, oh. Oh. Ito gusto kong palugunin next year.
Ito naman, tong bulik na to, hindi to winner. Pero oh, nagka-problema to sa, sa bitaw. Pero napakagaling po nito, tong isang bulik na to. Hindi po ito winner. Eh, hindi lang ma madesisyonan to dahil bukod sa magaling, eh yung marking niya, marking ng breeder ng bulik ko. So, yung gustong kumuha ng low budget, ayan o, bulik. Ito pa, ano ba to? Stag? Bull stag. O, ito. May bull stag tayo last year. Bull stag nga pa to. Early bird pala to. Hindi pinapansin. O, ito pa isang stag. O, ten months siguro to. O, Boston Black. Mm. Boston Black talaga to. Pero ang edad niya ay edad sampung buwan. Mm. Yan. Breeder din ito. Breeder din po ito. Ganda. Nasisikatan ng araw eh, kaya pumupula eh. Itim po yan. Ayan o. Ganda sukat. So yun. At tayo ay mag-aayos ng farm or magpapahinga muna dito. Bibili tayo ng mga isda. Maghapon tayong isda. Munggo, isda, sitaw. O yun, bahala na. Tahong. Dito tayo magtatanghalian. Ingat po kayong lahat. Papaalam na po ako. Sa gusto kong magtanong, oh ito, meron pa dito, oh. Ito kapatid naman ng isang bulik na nanalo dun sa Santa Rosa. Kaya lang, breeder din po ito. O, bawasan na lang natin presyo kung gusto nyo, oh. Kahit yung Boston Black, bawasan natin ang presyo. Ayan. Tawag kayo sa akin. Ang number ko lang ho, pa, paalala lang ho, ho. At yung scammer ho, eh, madami pa hong naloloko. Or yung fake account na gumagaya sa pangalan ko, picture ko. Ang number lang ho natin ay zero nine three six, nine ten, seven six four four. Yan po yung number natin at GCash number. Yan lang po, wala na pong iba.
Pag ho kayo ay pinahulog sa bangko, kaya ho ako ay hindi natanggap sa bangko, eh yun ho ang ginagamit ng scammer. Although syempre may bangko naman ho ako, pero hindi ho ako nag, nakikipag-transaction sa bank, bank transaction. Sa GCash lang ho tayo magta-transaction regarding sa payment at saka sa Palawan, Cebuana, M L Lhuillier at Western Union, L B C. Kasi ho, malaking halaga o maliit na halaga, nakakaloko pa rin ho yung scammer. Ginagamit ho yung pangalan ko, nagchat-chat ng Facebook, pag nag-comment kayo, i-chat niya kayo. So hindi ho ako yon. I-check nyong maigi yung Facebook. Ang Facebook ko po ay, Ran, ay Randy Hebron, thirty-seven K followers. May followers, may upload ngayon, may upload kahapon, may upload nung nakaraang linggo, may upload nung nakaraang buwan, at nung nakaraang taon. So magbisita ho kayo para ho kayo eh safety. Tsaka tandaan nyo, yung number ko, yun lamang ho ang pangalan. Siyempre, Randy Hebron ho ang GCash po. So mag-iingat. Eh, ba't ba, ba naman yung iba nakakapagbayad sa akin ng maayos? Eh, although chinachat din sila nung scammer, oh, alam nila. So, walang bangkong transaction at GCash lang kayo pwedeng maghulog sa pangalan ng Randy Hebron at sa number kong zero nine three six nine ten seven six four four. GCash and cellphone number. Okay na po ba? So yun, magpapaalam na po ako sa inyo. Kung bibili ng manok, tawag lang sa comment. Minsan hindi ko talaga nakikita. Busy tao din po ako. Hindi ho ako nakababad masyado sa cellphone. Nag-a-upload lang ako na nag-a-upload, yun lang. Pag may tumawag, yun lang. Hindi ho ako nag-aalok ng manok. Pero kung kursunada nyo, tawagan nyo ako. Ganun lang po. Minsan nagpo-post ako. Yun po, ganun po. O yun, hanggang dito na lamang po. Ito po si Randy Hebron T V. Papaalam po sa inyo lahat. Thank you.